Yung bu, boo, yung boo yan mga kababayan ko, para sa M M D A ha. Sino ba hindi magagalit? Tingnan natin, ha? Paulit-ulit natin panonoorin, mga ilang minutes lang. At saka talagang para sa akin lang ha, ang M M D A inutil. Hindi sa lahat ng panahon. Ayan no, mga kababayan ko. Ulit. Ayan. Busway po yan ha. S U V dumaan. Flag down. Pinlag down siya ng enforcer. May H P G pa nga eh. Ayan, may H P G oh. Ayan, may H P G siya eh. Ayan, ayan oh. Yung matang ko, ayan. Lumabas yung mama, may dalang sulat, may letter. Ang nangyari ay, eto ang nangyari. Oh. Pinagbigyan na lang, pinadaan. Pinadaan na lang mga kababayan ko. Di ba ang, ang pwede lang dumaan dyan, Presidente, Vice Presidente, Senate President, Speaker of the House, at saka Chief Justice ng Supreme Court? M M D A, sagutin nyo yan. Ano ba nangyari dyan na yan? Inutil talaga ba kayo? Asan si Nebrija? Ah, suspended pala, no? O, maski M M D A, si Artes. Ano? Ano masasabi nyo dyan? Palakasan, paano naman yung mga nagbabayad ng mga buwis? Naku, naku, ayoko na magalit. Naiinis ako. Nanggigigil talaga. Kung ako lang ang Pangulo, ewan ko lang. Siguro baka yariin ka agad ako kasi sa higpit ko, mga kababayan ko. Hindi sa pag-aano, mahigpit po ako pag mga ganyan sa trabaho, Diyos ko. Ano naman, sa bagay, makakapal ang mukha ng ibang mga ano, mga ibang tao dyan. Nagpakita lang ng sulat, tapos ano na, pina, ano na, pinadaan na kagad, pina-let go na. Oh, M M D A, sumagot kayo. Ah, neutral pala kayo, no? Oh, may isa pa mga kababayan ko. May isa pa. Bali, ang may kasalanan din dito, mga enforcer at saka yung eskwelahan. But I'm not nothing against sa La Salle. Uh, La Salle, ano, La Salle Green Hills, mga kababayan ko. Wala akong, ano, wala akong, ano diyan. Wala akong, hindi ko sisisi sila. Pero part kayo. Part kayo. Grabe, ibang klase talaga.
Ibang klase itong ano na to. Uh, ang M M D A. Talagang may, may kinikilingan sila mga kababayan ko eh. May kinikilingan sila kaya nakakagag, nakakagigil ng mga kababayan ko. Hindi, na, hindi na katanggap-tanggap to. Alam nyo ba mga kababayan ko, ang flyover, aba, ang flyover dyan sa may Ortigas, ayan o, ginawa ng parking, ginawa ng waiting area mga kababayan ko. Ayan o, oh, eh, pababa, pupunta Ortigas, Las, eh, La Salle yan mga kababayan ko. Ayan o, ginawa ng ano, waiting area. O, kasi talagang inutil ata ang M M D A mga kababayan ko. Ayan o, istorbo, nuisance yan nakaparada sa flyover. Eh dapat ay La Salle siguro. Diyos ko, college, I think college day pa ako eh. Ganyan ang problema ng La Salle eh. Dapat mag-ano kayo ng ano, parking area dyan sa may La Salle Green Hills na yan. Ang alam ko may football field dyan eh. Kaya siguro mag-park lang man lang. Mga siguro isang daan na kotse pwede na. Ang problema, hindi naman isang daan nag-aaral sa La Salle Green Hills eh. Marami. Libo po. Mga di-kotse po yan. Siyempre, La Salle ang mahal dyan. Ayan o. Hindi nila ma-implement ang ano, batas trapiko sa ano, sa La Salle Green Hills yan, sa Ortigas. So, wala. Inutil ang M M D A talaga. Sa ngayon, inutil. Hindi naman sa lahat ng panahon, uh, inutil ang M M D A. Ayun, no, tinan mo, waiting area. Ayun, no, waiting area po. Ayan, no. Sino ba mayor dyan? Ortigas, San Juan, di Zamora ba? Oh, Mayor Zamora, anong gagawin mo dyan? Panginoon ko. Tinan mo, traffic, oh, ayan, oh. Waiting area. Nakakaano talaga. M M D A. Uh, ano naman nanonood sa akin dito ng mga enforcer eh. Hindi man ako influencer eh. Sagutin nyo yung S U V, bakit pinalet go yun? Porket may pinakitang sulat lang. Presidente ba siya? O, Senate President ba siya? Ambulansya ba siya? Sagutin nyo. Oh, meron akong kapangyarihan naman eh. Wala talaga, inutil. Inutil kayo M M D A. Sorry, inutil kayo M M D A. Sa ngayon ha. Nakakabwisit. May kinikilingan kayo eh. Porket nga yung mga maliliit na tao, hindi nyo binibigyan ng importansya. Eh, nagpapasweldo kami sa inyo, mga tinamaan kayo ng magaling. Nag, nagpapalet ko, porket S U V, may, meron ano, uh, meron inabot lang na sulat. Anong klase yan? And then, and then, dyan sa may La Salle Green Hills naman. O, bakit walang ano, tinikitan dyan? Daan yung mga nakaparada. Mga, oh, sorry. O, shoutout muna tayo.
Advance, hindi, congratulations na kay Cherry Papi's Adventure, ha? Ato Ruby Vlog, Oxystop, Michi Tiger Feet, Sinjin Vlog Official, Jane Barona Vlog, Shirley Mendrano, Man Mandirimang Mane, Doc Juday, Mama Lynn Official, Amlena Vlogs, Tess Sabala, uh, Nanay El Presidente Eva T V, Jovan De Motorista, Papaya, Principal Kim, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Reps S K Jamming Vlog, A R Purple, Junito Marinado, Mayra T. Sanchez, Kapitik T V, Rhea May Perolino, Tony Marshall, Diesel Easy Mix T V, Dawigay, Angel Mix Vlogs, Kathleen, Chaps de la Cruz, Pearl D M, Arlene Vlogs, Casablanca, Eunice and Burgess Tandem, Jana Mix Vlogs, Benji Sanchez, Angeline Langanson ng New Zealand, Nuna, Wonder P H, Durance Vlogs, Natasha Mix Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini T V, Iris Neri, Iris Neri's Channel, Jeremy Saudi Arabia, Dala Ricardo ng Israel, Evelyn Orase, Evelyn Official, Coach M B twenty-six, Simply Grace, Isabel and Ate Tess Padulina, si Mars, Nina Laresma, Lorsano, Marites Coo, Kojos T V, Tita Marie, Malus T V, Angie of Texas U S A, Ferdy Albino, Kabaternaga, Rosewell Adventure, Family Flower Vlogs, Jel Angala, Ghost Hunter, Dance Explorer, Jovis Official Channel, Charles Lumawi, Abaw S K T V, Tita Pearl, Boss Anin, Girly Mersa, Banana and Dayan Guda, mga kababayan ko. At saka si Food Trip Ranger T V, mga kababayan ko. M M D A naman. Kailan ba kayo titino? Oh, may mga, may mga portion din kayo na nag-implement kayo ng batas. Pero dito dyan sa may ano na yan, sa may busway na yan, wala. Talaga may kinikilingan kayo. Nagpapa-let go kayo. Oh, di ba yung kay Revilla isang araw, I think a month ago, hindi nyo alam, hindi nila alam na hindi pala si Bong Revilla yon, iba yon. Tapos ito na naman, meron na naman, nagpadaan kayo. Inutil nga kayo. Period. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Advance Merry Christmas again. Bye!